Mga qualification ng practical na kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Alam ko marami naghahanap dito, no, ng kotse na pang-practical. So ano ba yung mga qualification ng isang practical na kotse? Well, number one dyan is uh, as much as possible, ano, yung kotse na bibili ninyo is more than five years na in production. That's my recommendation, at least, oh, mas mahaba pa nga sana. Dahil pag five years na yan, uh, pwedeng na-correct na yung mga problema niyan. So sabihin natin sa first one to two years, there's a possibility na kung mayroong mga, mga factory defect at alam ni nakikita naman nila yan na kung maraming nagiging nagkakaroon ng problema doon sa parts na yon, eh kino-correct na nila yan. O uh, kung po pwede nga, yung mga second generation, yan, isa yan sa mga magandang mga modelo na ng kotse, no? And uh, sa five years na yan, there's a possibility na mas madali nang maghanap ng pyesa niyan. Okay, pwedeng available na yung mga second hand niyan, replacement, brand new, aside dun sa marami na rin marunong gumawa. So yan, isa yan sa mga tips ko sa inyo, no, na qualification. Sana more than five years na in a market. Kumbaga, yan yung mga low risk na mga kotse, no? And number two, syempre, dapat fuel efficient yung ating sasakyan na bibilin. Well, syempre ito, depende ito kung gaano kalaki yung makina at uh, kung bagay ba sa inyo yung uh, kotse. Ay, ka, depende kasi yan eh. Kung halimbawa, uh, kung, kung pang load, uh, ilo-load nyo mabuti, kumbaga talagang heavy load yung kinakarga ninyo doon sa kotse, eh syempre dapat medyo malakas yung makina niyan. Kasi kung mahina lang yung makina niyan, there's a tendency na apak ka ng apak sa gas o mabigat yung apak mo sa gas para lang pabilisin yung kotse mo dahil nga hindi, hindi appropriate yung weight dun sa laki ng makina. Or uh, halimbawa, ikaw din ay matulin mag-drive, no, at uh, mali- maliit o mahina yung makina mo, eh there's a tendency rin, no, na piga ka ng piga ng gas para lang ma, uh, makuha ng sasakyan mo yung gusto mong bilis. So dapat yan, ini-evaluate natin yung sarili natin kung ano ba talaga yung bagay sa atin na sasakyan. Kumbaga kung ano ba yung, uh, is, yung laki ng makina based dun sa driving habit natin. So yan, isa yun sa mga dapat nating tignan. And aside dun sa, syempre, yung low maintenance, no. Well, sa maintenance naman, almost magkakapareho naman ng maintenance yan. Pero uh, sabihin natin may mga sasakyan talaga na may pagka low maintenance. Yung kumbaga change oil, change oil lang halos, no. So dapat dito naman eh, i-evaluate din natin magkano ba yung filter niyan, magkano ba yung uh, pag-change oil niya, ilang litro ba yan. So yun, yun yung mga dapat na, ano bang klase ng transmission yan, kung C V T ba yan, A T F ba yan, o manual transmission. So doon i-evaluate lang natin, ano, in terms of maintenance. Actually, marami pang qualification, ano, na dapat tayong tignan. Pero isa sa mga pinaka-ideal para sa akin na is yung, yung nga, yung, yung, yung tagal ng production. Ako, way back then, uh, yun, sabihin natin, Bumili ako ng brand new car. At isa sa mga nagustuhan ko doon sa kotseng binili kong unang brand new is almost six years na siya in production at hindi pa pinalitan yung kanyang makina at transmission. So it means it, uh, it have a good uh, performance, kaya goods na goods yung sasakyan. And yun, actually nagtagal nga siya na more than two hundred thousand or more pa, still continuing na walang problema sa makina at transmission. So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung follow sa taas. At TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.